So, sit back, relax.
Hello guys! So, andito tayo ngayon sa Barangay 183 Villamor Solidarity Grounds kung saan isinasagawa ang Queen Villamor 2024.
Barangay Villamor, this is the moment of our reigning queen.
So, nagsagawa ang mga organizers ng Queen Villamor ng Q&A matapos piliin ang mga limang kalahok para sa final edition ng Queen Villamor. So sa limang kandidatong yon ay sasagutin nila ang Q&A portion ng mga hosts at judges. So ang question ng Q&A ay, how are you going to convince the people of Bagong Villamor to accept LGBT? Ngayon, so sa tanong na ito ay sasagutin na ng isang kandidata na nasa stage ang aking sagot sa katanungang yan, at syempre gagamit din tayo ng ChatGPT, ang isa sa artificial intelligence chatbot na kung saan sa isang tanong lang ay masasagot na lahat. So susubukan po natin pakinggan ang kandidata ng Miss Queen Villamor, gayon din ang aking sagot at ChatGPT na isang AI chatbot. So tara.
Okay, are you ready for your final question? Lapit ka. Are you ready for your final question?
Yes, I think so.
Okay, sige.
Alright, so here's your final question. How are you going to convince the people of Bagong Villamor to open their minds in accepting our LGBT plus members?
Again, I will repeat your question. How are you going to convince the people of Bagong Villamor to open their minds in accepting our LGBT plus members? So you may answer the question now.
Tonight, we are celebrating Pride. And I do think that the reason why we are celebrating Pride, it's because we want to show the world that we LGBTQ is also deserved for your love and acceptance. I know that there's still a long way to go, pero sabi nga ng mga taga-LGBT, malayo pa, pero malayo na. As we strive for a more inclusive future, let us champion equal love as a powerful force of unity and empowerment, paving the way for a world where love conquers all. Thank you.
Wow, thank you, Queen Anne, for that very powerful answer. Grabe.
Ngayon, napakinggan nyo na po yung isa sa mga kandidata na sinagot ang mga tanong ng host at judges ng Miss Queen Villamor. So, narito naman ang aking sagot. Ang sagot ko sa katanungan ay napakasimple lamang. Tatlong paraan para makonvince ang mga mamamayan para tanggapin ang lahat ng LGBT dito sa ating pamayanan ng Bagong Villamor. Number 1, acceptance. Number 2, communication and understanding, respect. So number 1, acceptance. Bakit po? Kailangan nating tanggapin ang mga LGBT gaya ng isang tao. Kasi ang mga LGBT ay gumagawa sila ng paraan para maging masaya sila sa kanilang sexual identity, sa kanilang gender. Gaya ng tao, ginagawa nila ang kanilang trabaho, nag-aaral ng maayos, at nagbibigay ng saya sa mga mamamayan. Tanggapin natin ang mga LGBT gaya ng isang normal na tao. Number 2, communication. Sa communication, ipapakita natin sa mga pamayanan ng Bagong Villamor na kung gaano sila katalentado, kung gaano sila kagaling in terms of academics, socialization, at sa trabaho. Baka nga mamaya daig pa ng mga LGBT ang mga tunay na lalaki o tunay na babae pagdating sa trabaho. Communication, iparating natin sa lahat ng social media, sa Facebook, sa TikTok, sa Twitter, yung mga bagay na dapat malaman at mga bagay na hindi natin alam para makaintindi ang mga mamamayanan sa pamayanan. At pangatlo, yung understanding and respect. So, tanggapin natin sila at unawain ang kanilang sexual identity and gender orientation. Tanggapin natin sila bilang isang tao. I-embrace natin ang mga LGBT bilang isang tao. Kung anong kakayahan nila, ipagmalaki natin. Kung ano man ang kanilang problema, tulungan natin. At syempre, higit sa lahat, ipadama natin ang ating pagmamahal at respeto at pag-unawa para sa ating mga kababayang LGBT. So ngayon, nasagot ko na ang katanungan sa tanong na ito. Ngayon, gagamit po tayo ng ChatGPT, isa sa mga paborito kong app pagdating sa question and answer ng mga sagot ko sa essay at saka sa mga task performance. So ngayon, gagamit po tayo ng ChatGPT. Titignan natin kung mas mabilis ba o mas marami ang isasagot ng ChatGPT sa mga tanong na isinagot dito sa Pagaent. Tara, let's see.
So ngayon, nalaman natin napakabilis nung sa ChatGPT, ano, kaysa sa dalawang ipinakita natin from a candidate at sa akin na sinagot ko yung tanong. So, ibang-iba talaga ang artificial intelligence. <laughs> Mas napapabilis sagutin ang lahat ng mga tanong. So, paano ba yan? So, bye-bye po and happy Pride Month sa ating mga kapatid natin LGBT. Ayos tayo dyan!